Teka, ba't tayo nandito? Anong ginagawa ko rito?
EXOTICUS PH.
Ayun, hello! What's up, what's up mga ka-Exoticus? So, ngayong araw, dumating din sa wakas ang ating first pet, no? Hindi ko muna sasabihin kung ano. Papakita ko muna yung paggawa natin ng DIY, simple and budget-friendly na enclosure setup. So dito, gawa muna tayo ng hide o yung magiging taguan at pahingahan ng ating bagong pet. So dalawa yung gagawin nating hide. Gumamit lang ako dyan ng mga disposable container. Tinitignan ko kung saan ko siya bubutasan dyan para maging entrance. So fast forward ko ng konti yung video guys. So yan, pinentel-pentel-pen ko pa. Akala mo talaga magiging pantay-pantay yung pagkakagawa niyan. Which is hindi. So unang try guys, at oh, kinater ko siya. Ayan. So yun nga, pag-cutter nagka-crack yung ano yung plastic. So soldering iron na lang ginamit ko. Ayan, napabilis pa nga ako dito. Tapos, ang kinagandahan nito, yung mga edges, no, hindi na siya matalim kasi para hindi masugatan yung bagong pet natin. So, pakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa yung dalawang hide nila. Ayan, so natapos na nating butasan yung dalawang hide. Ang next natin gagawin, lalagyan natin ito ng substrate o yung pinaka-bedding ng pahingahan. Dito sa enclo natin ng bagong pet natin guys, ito munang hide yung lalagyan ko ng substrate. So ang ginamit ko dyan is organic soil, tsaka coco peat. Pinagmix ko dyan, tapos disinfect ko siya. Tama ba yung term ko? Disinfect gamit, or sanitize pala. Gamit ang boiling water, tapos after nun, inoven ko para kung merong chemicals and parasites ay mamatay, no? Tapos, hinaluan ko lang ng sphagnum moss para lang ma-retain yung moisture dyan sa wet hide. So, yung new pet kasi natin, dalawa yung hide na kailangan niya. So, bahala siyang mamili kung saan niya gusto. Isang wet hide or moist hide, itong ginagawa natin, tsaka isang dry hide. O, yung medyo, hindi naman hot, pero parang dito yung ano niya, kumbaga sa temperature, mas mainit na parte ng enclo niya. So, yan. Mix-mix lang natin. So, medyo basa-basa yung substrate natin, pero hindi siya sobrang damp na pagka piniga mo eh may tutulo. So, mamasa-masa lang yan. Tapos, continuous lang pagka natutuyo, continuous mist, mist ka lang ng mist dyan, check mo lang. Siguro ako, gagawin ko dito. Total, nasa loob siya ng hide, sarado siya. So, mareretain talaga yung moisture dyan. Siguro mga kahit every 3 days mo lang check, tapos mist mo kung medyo dry-dry na siya. So, yan, halo-halo lang, mekis-mekis lang natin. Yan. So, konti lang muna yung inano ko eh, sinanitize ko kasi hide nga lang ilalagyan natin. So, yan guys, makikita nyo yung mixture na ginamit ko dyan. Kung gusto nyo gayahin. So, pinapak ko lang ng mabuti, no, para hindi masyadong loose. Kasi may nabasa ako na pag nakakain daw ng pet natin yan, eh, magkakaroon ng impaction or yung hindi nila natutunaw at magbabara sa kanilang wet poop or sa daanan ng kanilang dumi. So baka may idea na kayo kung ano tong pet natin galing sa mga info na yan. So top up, set up nung substrate, konting moss lang ulit para lang, ewan ko, para komportable siya pag humiga siya dyan. Ayun. So yung moss natin, nakuha natin yan sa Shopee lang, no? Pets Coco Friend ata yung pangalan ng store. So follow nyo rin sila sa Facebook. Nakalimutan ko lang ilagay yung screenshot ng page nila dyan. Ayun. So tapos na natin gawin yung dalawang hide. Isang wet hide. Yan. Isang wet hide, isang dry hide. So sa dry hide, testing lang muna. Kaya moss muna na dry yung nilagay ko. So baka palitan pa rin natin yan. Tapos takpan lang natin. Kagandahan guys ng ganitong klaseng hide, nache-check nyo sila kasi clear eh. Nakikita nyo sila kung anong ginagawa nila dyan. Tapos madaling linisin kasi tatanggalin nyo lang, na-open nyo yung takip niya. So yun. Ito nga pala yung enclo na gagamitin natin. Tawag dito is oven type. Yung opening niya kasi parang oven sa harap. Para siyang storage bin na nilagyan ng acrylic, no? So, Shopee lang din to. Salamat Shopee lang din. Sa taas, ayun, makita nyo may mesh wire doon. Tapos, set up lang natin ng mabilis to. Sobrang, ano lang, DIY na mga nabasa ko lang sa internet na magta-thrive or mabubuhay yung ating bagong pet sa ganitong pinaka-basic na setup, no? So, para sa substrate nito, hindi muna tayo gagamit ng loose substrate o yung mga lupa. Gagamit muna tayo nito.
Mga newspaper. Ito ay Japanese newspaper na bili ko lang din online. Ganito pala itsura ng dyaryo sa Japan. Ayan. So after natin mailagay yung dyaryo, ganyan na itsura niya. Meron tayong maliit na water dish kasi umiinom ng tubig yung ating bagong pet, no? Halos lahat naman ata kailangan ng water dish. So actually, yung mga screw, no, parang feeling ko baka masugatan siya. So observe lang natin. So ganyan siya. Isang wet hide, isang dry hide. Magkalayo. Para kung gagamit ka ng heater or ilaw na nakatutok dun sa wet ay sa dry. So ito na. Nakuha natin ang ating bagong pet dito. Follow niyo sila. Thank you Reptile Lounge sa maayos na deal. May libre pang stickers yan. Bangis niyo. Baka naman. Yan. Pakilala na natin ang ating bagong pet. Yun! Huwag ka nang magalit. Ayan, so feeling ko naman familiar na kayo, no, lalo na dun sa mga nasa hobby na. Kasi ito yung pinaka tingin ko unang inaalagaan ng mga hobbies. Kasi ay, sa research ko din, sila yung pinaka madaling alagaan, no? So isa itong leopard gecko. Isang, hindi ko alam kung mabibigkas ko ng matino, no?
Eublepharis macularius.
Yun, isang leopard gecko. Ang mga leopard gecko, guys, ay matatagpuan sa mga desert region at dry grassland ng Afghanistan, Iran, India, Nepal. So, land dwelling sila, no? Hindi sila yung mga gumagapang-gapang. So, nasa ground lang sila. And yung paa nila, hindi sila sticky kagaya ng mga tuko o yung tokay gecko o yung mga butiking bahay, yung nakakaakyat sa pader. So, pag smooth yung surface, hindi sila nakakagapang doon. So, land dwelling, so mostly nasa land lang yan. Kung gagapang man yan siguro sa mga rocks lang, magka-climb sila doon. Yung mga kayang gapangan na hindi dumidikit, no? So, yan. Makita nyo, medyo naglalakad-lakad na siya dyan. Actually, guys, yung mga leopard gecko, may mga morph to eh. Medyo masalimuot <laughs> intindihin pa. Hindi ko pa rin masyadong maintindihan. So, nag-base lang ako actually sa ganda nung kung saan ako na-attract. So, na-attract ako talaga sa kulay niya. Tingnan nyo, guys. Parang pinkish na light yellow. Parang gano'n, ang cute lang. So, ito nga pala ay isang female. Ang morph nito ay Snow Bell Hetero Eclipse. Kung hindi ako nagkakamali, no? Yun yung details na binigay sa atin ni Reptile Lounge. So, female to, 2 years old na siya. Yan. Lapit ko lang para lang ma-appreciate nyo din. Yan.
So, yung mga leopard gecko, wag na wag niyo pong bibitbitin sa buntot, no? Kasi parang mga butiking bahay, guys, naglalaglag ng buntot yan pag natitreten sila. Although tumutubo naman, pero syempre hindi kasing ganda ng original na buntot. Lalo na pag ganyang adult na sila naputulan, syempre, malaki na sila, tapos yung buntot nila maliit. So, yan. Pagpasensyahan niyo na po at baguhan lang sa pag-handle and pag-aalaga nito hanggang first time ko to. Gusto ko lang makita nyo rin yung experience and journey natin sa pag-aalaga. So yan, appreciate lang natin guys yung bago nating pet. Ang pangalan nga pala niya, since siya ang unang pet natin dito sa channel, tapos ang dyaryo natin ay Japanese. So papangalanan natin siyang HAJIME. Ng translation, kung hindi ako nagkakamali sa aking research sa Google, ay first or number 1 ata, parang ganun. So, HAJIME. Yan, parang kala mo, Ippo Makunouchi, no? HAJIME no Ippo. So, HAJIME ang name ng ating bagong pet. Dahil siya ang ating unang pet. So, hayaan lang muna natin siyang mag-explore, no? And mag-settle. Ayan. So, after niya mag-settle, try natin siyang pakainin. Yun. Sarap. Mga leopard gecko, guys, ay insectivore, no? Hindi kumakain to ng plants. So, mostly talaga, or talagang kinakain nila is insects. Ako, ang meron ako dito is mealworm and dubia roaches. So, speaking of dubia roaches, try pa natin siyang pakainin ng isang beses kung kakain pa siya. Ayan. So, makikita nyo yung white-white, calcium powder yan, no? Kailangan kasi nila yan. Yung napaka-smooth <laughs> naman kumain. Hindi ko alam kung pagod lang to sa biyahe kaya ganyan. Pero tignan natin sa mga susunod na feeding session kung may rush ba ang pagpapakain ng isang leopard gecko. Ganyan talaga sila kasmooth kumain, no? So, hayaan lang natin. Yun. So, ito na yung final look. Good morning. Umaga na nga pala. Ayan. So, meron dyan thermometer. Meron ding ilaw, UVB. Actually, debate pa to sa community kung need nila. Pero bumili na rin ako. Ayan. So, umaga ngayon. Just tumimik lang yung sunlight. Binuksan ko siya. Tsaka medyo malamig kasi dahil maulan. So gusto ko pag morning sana 30 to 32 degrees sana yung temperature sa enclosure natin. So ganyan ang itsura niya. Nakita niya nagtatago siya dun sa wet hide doon. Diyan siya natulog. Yan. Napakasimple lang. Hindi nyo pa kailangan gumastos kung kayo ay katulad kong baguhan, no?
So, yung ilaw natin, na-adjust yan. Maganda kung bibili rin kayo yung na-adjust din. Para at least, natatansya nyo kung gaano kainit yung ibubuga ng ilaw. Tsaka kung gaano kaliwanag. So, yan. Makikita nyo na-adjust naman yan. Nadidim, tapos nababright natin. So, yan. Ganyan muna. Para lang medyo uminit sa loob, no? Kasi medyo malamig, 28 degrees siya. Yan. So, kailangan din ng mga leopard geckos yung night and day. So, yun lang guys. Sana natuwa kayo. Ito nga pala si HAJIME. Close up niya. Ganda ng mata niya, no? So, bye-bye ka na, HAJIME. Bye-bye na. Yan. Magbababay din yan, guys. Yan. Kung natuwa kayo, thank you for watching. Please like and subscribe our channel.
EXOTICUS PH.